Bakit ang laki po ng itinanda niyo? Sa... Bakit biglang bumata kayo? Bakit bigla kayong tumanda?
Kuya!
Uh, huh?
Kuya, bakit ang bata mo pa rin hanggang ngayon? Paano nangyari yun? Samantala kami nagsitanda na kaming lahat.
Uh, ano po bang nangyari, ha? Uh, Papa? Pa- Papa?
Kuya naman! Ako to, si Dongcheng!
Kuya! Ako naman si Dongju, kuya. Ako yung bunso mong kapatid na babae na sobrang ganda. Si Dongju! Ako si Dongju! Ako si Dongju!
Teka, anong, anong, anong petsa na? Anong araw na ngayon? Anong, anong petsa na?
I- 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 ikaw si... Ma... Mahadong Chan?
Sino ka naman?
Ah, mister? Sino ka naman?
Dongchan! Kasalanan ko lahat ng ito. Patayin mo na lang ako.
Pe- pe- pero, pa- pa- paano to nangyari?
Ah, kilala mo ako? Sino ka ba?
Ako to! Si Yogi! Si Yogi!